Doc, Doc, pwede pa quickie?
Yes, of course, Maru.
Oo. Doc, eh, yung mga may breast cancer na mga pasyente, ayaw naman kasi nila minsan na tanggalin yung kanilang breast. Pwede bang maging option pa yun?
Okay. Sa aming center, yun po ang ginagawa po namin. Now, may pagkakataon na ang bukol ay maliit pa lamang at nasa, nasa labas po ng kwadrante ba tawag dito, ng, ng suso ng isang pasyente, maliit pa lamang, hindi siya sa sentro, sa may area ng utong.
Mhm.
Nasa labas po siya, pwede po ma-lumpectomy.
Mm.
Yung lump lang ang itatanggal po.
Hmm.
At, at, at pwede makita kung meron pong kulani ang kanyang kilikili, kung wala, sasara na po yan.
Ah, okey.
So, lumpectomy lamang. You don't need to remove the entire breast.
So Pero hindi ba yun magiging, ah, chance para kumalat daw yung cancer cells?
Very good. Another good question, Maru.
Mm.
That is why ang aming pasyente sa aming center ay fina-follow up namin every three months. May sakit man o wala, natapos na yung operasyon o hindi, kaya kailangan po makita po namin every three months para makita po. Why? Ang pinaka-importante is ma-monitor mo ang pasyente. Kasi ang ibang pasyente kasi nawawala na lamang, akala nila ay magaling na po sila, eh, hindi na po babalik po ito.
Mhm.
Hindi totoo yan. Kasi lahat po tayo tumatanda, lahat po tayo bumabagsak ng depensa ng katawan, immune system, at pwede po matrigger ulit ito ang pagbabalik ng itong cancer cell. So, but kung every three months nakikita po siya ng doktor, nasasalat po yan, nagagawa ng physical examination and other contributory diagnostic procedure, nakikita po yan at makukuha natin sa mas maagang, uh, staging po.
Mhm. Oo. So kung kunyari magamot siya ng maaga, magiging cancer free na ba siya?
Um, you may go into remission, no? Cancer free in a way, yes, no? Pero remission ibig sabihin, sa ngayon po, wala pong ebidensya na siya po ay may cancer, ngunit, uh, wala pong tao pa na one hundred percent ay cancer free. Maru.
So 'pag sinabing remission, parang natulog lang?
Yes po, natutulog, tahimik lamang, hindi po siya active at the moment.
Mm, yung cancer cell. Ah, okey. Ay, hindi ba pwedeng gawan ng paraan yun para mama matanggal na ka yung cell na yun?
Meron po. And that is why, uh, there are other wellness na procedures, no? Uh, in terms of, uh, uh, improving the immune system. Like you said, di ba? I told you in our, one of our programs na, na kaya nagkakaroon ng cancer pa ang isang pasyente, minsan na-dis-, na-destroy ang natural killer cell po niya sa immune system. So if you improve the immune system, maibabalik itong detection factor o itong mga ways ng ating katawan na kanyang-kanyang ipahinto ang causation ng cancer.
Mhm.
So baka naman hindi na po bumalik ito.
Oh, wow! So sarili mo ang gaga magpapagaling din sa'yo?
Yes, yes. Yeah, well, the one, one of them that I believe myself is high dose or mega doses of vitamin C.
Oh, okey. Thank you, Doc.
All right, Aru.